1, 2, 3, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo? Happy Saturday po sa inyo lahat. Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Saturday. Syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, fresh overload ang beauty ng <laughs> Mama Sam ninyo. So, syempre, nandito lang tayo sa bahay. Wala tayo masyadong ginawa. Naglaba pala ako kanina. And then, ayun, nag-lunch kami ni No sa labas. Kumain kami sa Sizzler. And then, bumili na rin ako ng pangregalo sa co-teacher ko. Tapos, ayun, bumalik na kami dito sa bahay. Chill-chill lang. So, plano sana namin manood ng sine. Kaya lang sino tinatamad manood. Ewan ko ba dyan? <laughs> Uupo lang naman, tapos titingin lang naman. So, sabi niya, ayaw daw niya manood ng sine ngayon. Sabi ko, sige. So, magpapamasahe na lang ako ng bonggang-bongga mamaya para mas ma-relax. Ah, diba? So, yan. At syempre, marami tayong chika ngayon na talaga naman, oh my God, magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin. Pero syempre, bago ang lahat, gusto ko muna magpasalamat sa inyo ng bonggang-bongga sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At higit sa lahat, syempre, sa lahat ng makamamasam dyan na laging nagmamahal dito. Shout out din sa inyo lahat. And then, of course, kay Rona LB, sa aking best friend. At saka, syempre, si Christine Ann Perez, na hindi na kami masyado nagkakausap ngayon. Busy yata siya. So, yon. So, ayun nga. So, syempre, dahil nga sa marami tayong chika ngayon na talaga naman, oh my God, huwag na natin patagalin ang ating mga chika para magsimula na rin ang init ng inyong mga ulo. So, para sa una natin chika, si Ivan, ang National Director ng Mega Bintang, nakakuha na ng siyam franchise na iba't ibang klase ng pageant dito sa mundo ng pageantry. O, nakakaloka, ang daming corona, 9 crown, o di ba? Alam niyo, sa totoo lang, minsan ako, pag 9 crown, parang feeling ko ang over. So, lahat ng top 10 mo may corona. <laughs> O, di ba? So, ako parang mas gusto ko yung ano, mas gusto ko yung parang tatlo lang, ayun, o kaya lima, ganon. Yung parang Dalawang runners-up, tapos 5 yung may title. Ayun, enough na yung 5. Pero yung sasabihin mo 9, nakakaloka. So gawin mo ng 10 para top 10. So ano-ano ba yung mga koronang nakuha ni Ivan? Siyempre nandiyan ang Miss nga natin para mas machika natin ng bonggang-bongga. Kasi di ba kung iisipin mo, my God, nakakaloka yan. 9 crown, o di ba? So ito yung 9 crown niya. So syempre nandiyan yung Miss Elite, World Top Model, and then syempre yung Miss Face of Humanity, andyan din yung Miss Intercontinental, Miss International Del Coco, andyan din yung Miss Eco International, Miss Aura, Miss Grand, Reina Hispanoamericana at Miss Planet. So syempre nalungkot si Mr. Nawat kasi parang asan na yung Miss Grand? <laughs> So parang ayun, ang dami-dami nila. Ka-level lang lahat yan ng Miss Grand. Ganon. So, yun, nakakaloka. So, syempre, nawindang dyan si Mr. Nawat dahil ang alam niya, ang mega bintang ay para lang sa Miss Grand International. Tapos ngayon, parang ang dami na nilang ano, title. So, medyo ayoko nga ng ganong kadami. Yung parang, ano, may katapat to sa Pilipinas eh, ang The Miss Philippines, di ba? The Miss Philippines, ang dami, dami, dami din corona doon. Ando doon yung Miss Charm, ando doon yung Asia Pacific International, ando dyan din yung tawag dito, Supranational. So, pagkukuhanin niya na rin yun para yung top 10 niya, siguradong top, pasok sa banga, <laughs> di ba? Siguradong may corona na magkukumpit. Diyos ko, naloka ako. And then, samantala naman, ang Puteri Indonesia, syempre may 4 na corona. Andiyan dyan ang Miss Cosmo, Miss International, Supranational, at Miss Charm. At least yung nakuha ng Puteri Indonesia, hindi mga chipanggang <laughs> pageant. So, di ba? Kung iisipin mo, ang bobongga, Miss Cosmo, laki ng price dyan. Tapos Miss International, syempre top. Tapos nandiyan dyan yung Supranational and top. And then Miss Charm, oh, di ba? Ang bongga. More than doon sa kay Mr. Ivan na parang ano ba? <laughs> So, nakakaloka yung mga ano, yung mga pinagkukuha niyang crown. But anyway, business niya yan. So, hayaan natin siya at kung saan siya masaya, di ba? So, bakit ba tayo nangingialam sa kanya? So, congratulations, Mr. Ivan. And then, of course, congratulations din sa Puteri Indonesia. And then, speaking of Supranational, Mama Sam, anong masasabi mo sa beauty ng Miss Supranational ngayong taon 2023? Oo, yung reigning queen. To be honest, ang masasabi ko sa kanya, ayaw magpaawat ng ganda niya. Sobra, katulad din ni Mr. Ivan na ayaw magpaawat sa pagkuha ng mga Pageant. So, ito din ang Miss Supranational Queen ay ayaw din magpaawat sa kanyang beauty na meron siya, di ba? Kung iisipin mo naman, grabe. Sobrang ganda niya pa, more than noong kinoronahan siya. Actually, nung lumalaban siya sa Miss Supranational, sabi ko, ang ganda ng babaeng to, mukhang itong mananalo. And then, lalo siyang gumanda ngayon, lalong mas parang nakita yung beauty niya kasi mas pumayat siya, di ba? So, yun. Tapos, rumampa siya kahapon. Ay, bongga. So, dapat ganun ang class ng beauty ng Miss Supranational Philippines. But, by the way, nakita naman natin syempre si Althea na may ibubuga din ang beauty neto. So, true Filipina beauty, I think makakasabay siya sa competition. So, wish all the best para kay Althea. And then, parang feeling ko, ito ang susunod na Miss Supranational. Oh, di ba? So, yun. So, in fairness sa Supranational ha, marunong silang kumuha ng reyna nila. Napaka-class ng dating. Hindi siya chipanga. Sobrang class. Oh, di ba? Kasi naman, nung naglakad siya sa entablado, sobrang talagang ramdam na ramdam mo yung pagiging reyna niya, ang bongga. Kaya lang ayoko lang sa sash ng Supranational, yung sash nila, yung yellow, dapat doon blue kasi yung corona nila parang light blue. Dapat light blue din para match. Kasi pag yellow tapos corona nyo blue, parang ano ba, <laughs> di ba? So, yun. Anyway, so Supranational, congratulations dahil sa pagkuha ninyo ng reyna ninyo ng bonggang-bongga. And then, para sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa pambato ng Nicaragua para sa Miss International ngayong taon na to? Masasabi ko maganda siya. May beauty naman ang pambato nila. Talaga naman masasabi natin na kaabang-abang sa Miss International, di ba? Parang feeling ko ngayon yung mga lumalaban sa Miss International, kundi Morena, Black Beauty, mga ganon. Bakit? Ano na ba ang labanan ngayon dito sa Miss International? Barbie, Black Barbie doll, di ba? So, yun, ganun yung mga labanan. Anyway, so congratulations sa pambato ng Miss Nicaragua International. And then, ayun, sana makaariba ng bonggang-bongga. Yung beauty niya, gusto ko yung beauty niya, parang, alam mo yon, ang ganda ng vibes, o, di ba? So, congrats! But, nakikita ko natatalunin to ng bonggang-bongga ni Angelica Lopez. Alam mo naman si Madam Angelica Lopez ngayon, mas gumaganda na siya ng todo-todo, di ba? So, napansin ninyo, nakikita ninyo yung transformation niya. Unti-unti talaga lalo siyang gumaganda. Mas maganda siya this year more than noong kinoronahan siya. So, mas gusto ko na yung beauty niya. Talagang pinaninindigan niya na na Kukunin ko ang corona ng Miss International. So, ganun siya naghahanda. At natutuwa naman ako sa ipinapakita niya kasi feeling ko prepared na prepared na ang lola mo. O, diba? And then, of course, para naman sa sumunod na chika, Maria Gigante, nakipagsabayan na sa mga kandidata doon sa Miss, ano ba to? Universal Woman. Oo. To be honest, na-excite ako kay Maria Gigante kasi nga nakita naman natin na talagang laban na laban siya. So, gusto ko yung outfitan niya na parang ang eleganteng tignan. Tapos, Diyos ko, alam mo naman to kapag kumuda na. Dahil, o, di ba, magugulat yung lahat kasi pasabog to. So, hindi din to maawat ng bonggang-bongga kasi alam naman natin ang mga eksena talaga ni Maria Gigante. Hindi to basta-basta at hindi talaga siya nagpapaawat. Kaya, feeling ko, aariba siya ng bonggang-bongga sa labanan ng Miss, ano ba to? Universal Woman of the Year, o, di ba? So, tignan natin, may of the year talaga, eh, no? So, Miss Universal Woman, oo. So, congrats ngayon pa lang and then good luck kay Maria Gigante. So, kita ko palaban yan, talagang aariba yan ng todo-todo. And then, isa pang ayaw magpaawat, ang nagmamagandang beauty ni Miss Bulacan na si Chelsea Manalo. Mama Sam, anong masasabi mo sa beauty niya ngayon? Charming. Yes, ayan ang nakikita ko dito kay Chelsea. Talagang masasabi ko, alam mo, ang ganda ng pangalan niya, tas ang ganda bagay sa mukha niya, di ba? Pag sinabing Chelsea, tapos pag nakita mo siya, wow, ang masasabi mo, charming. May extravaganza ang beauty ni Miss Bulacan. And then, gusto ko yung mata, gusto ko kapag umismile. Alam niyo, sa totoo lang, hindi ako magtataka kung mapipili to ng organization ngayong taon na to kasi talagang nakikita mo yung extravaganza beauty na meron siya. Pwede itong makipagsabayan sa Miss Universe. So, kung siya ang mananalo Miss Universe, ha, hindi ako magtataka kung bigla tong aariba ng bonggang-bongga. Kasi meron talaga siyang beauty. May charm talaga yung beauty niya. And I think ang mga organization natin, and I think ang organization natin gusto ng mga ganitong beauty. Yung alam mo yon, so, para siyang Black Beauty na Beatrice Luigi Gomez. Tapos turuan mo to ng bonggang-bongga. Ay nako, pak yan. Ay nako, maraming pwedeng gawin dito kay Chelsea Manalo. Pwede mong pabonggahin yung styling niya. Alam mo yon, yung promise, tapos make-upan mo yan ng pak na pak. Oh my God. And then damitan mo yan ng bongga. Nako.
Kayang sumabay, sa totoo lang. And then, plus, maganda din ang com skills. So, yun. Kaya parang feeling ko, isa siya sa mga radar talaga dito. At nakikita ko rin naman na ayaw din naman talagang magpaawat ang beauty na meron siya. Diba? So, yun. So, ngayon pa lang kaabang-abang na. Inaabangan ko talaga yan. And then, of course, para sa sumunod na chika, Mama Sam, possible ba mag-last two standing si Miss Bacoor at saka si Miss Taguig sa competition na to? To be honest, si Bacoor, hindi mo na rin maawat yung kanyang eksena dito sa Miss Universe Philippines. Nararamdaman na natin yung kanyang mga pasabog, yung kanyang determinasyon na laban, talagang ibinibigay niya na lahat. So parang feeling ko, mas nag-level up talaga ngayon ang isang Victoria Velasquez Vincent. But I wish na sana mag-victory talaga siya sa coronation night ng bonggang-bongga, di ba? Kasi nakikita mo talagang lumalaban ng bonggang-bongga at talagang umaariba. And then, plus, ito din si Christi Magcarry na masasabi ko, talagang silent deadly ang labanan niya dito. Silent but deadly. Yung ibinibigay niyang ano, yung mga pasabog ba. So, napanood naman natin yung kanyang ano, di ba? Yung introduction video, talagang masasabi ko, oh my God, isa siya sa mga masasabi mo talagang total package na pwede mo ilaban sa Mexico o kung saan man ang Miss Universe. May height, may beauty, so saan ka pa, <laughs> brainy pa. So, yon. So, tignan natin, syempre sila talaga yung mga masasabi mo na pwedeng-pwede mo talaga ilaban sa Miss Universe ng bonggang-bongga. And sa nakikita natin na ipinapakita nila, ando doon na ginagawa talaga nila ang best nila para sa competition na to. Kaya nga, masasabi ko talaga yung Miss Universe Philippines ngayong taon na to, ang higpit ng labanan kasi sa sobrang ang dami talagang magaling. Tapos yung mga kandidata, hindi talaga lang sila magaling, hindi rin sila basta-basta. Talaga nakikipagsabayan sila. Diba? So, yon, kaya excited ako. So, tingnan natin kung itong si Victoria Velasquez Vincent ay magbi-victory nga ba ng bonggang-bongga o si Christi Magcarry nga ba ang kukuha ng corona ng Miss Universe ngayong taon na to. So, yan yung abangan natin sa kanila. At hindi lang yan, para sa sumunod naman natin, chika, Ahtisa Manalo, ayaw magpaawat at di na maawat talaga naman. Oh my God, ang pasabog ni Ahtisa Manalo, talagang granada na, <laughs> di ba? So ramdam na ramdam ko na talaga yung intense na ipinapakita ni Ahtisa Manalo sa competition ng Miss Universe Philippines. Nakita naman natin na talaga yung kanyang mukha, grabe. Alam nyo, doon nga sa Yung sa event nila nung nakaraan, yung naglakad si Ahtisa Manalo, talagang masasabi mo, oh my God, itong babaeng to, beauty queen. <laughs> So yon, ganun talaga yung ramdam mo sa kanya. Meron talaga siyang ipinapakita na something extravaganza dito sa competition na to. At hindi lang yon, ramdam mo talaga sa kanya yung pagiging reyna. Tama ang timpla, tama ang styling, tama yung aura, lahat ng nakikita mo sa kanya. Kaya medyo nakakaloka kasi ang dami din naman lumalaban, di ba? Kung titignan mo rin naman yung mga kalaban niya, ganun din yung ibinibigay. So, talagang matira matibay na lang siguro talaga ang labanan nila dito sa Miss Universe Philippines. And then tignan natin kung hanggang saan nga ba titibay ang isang Ahtisa Manalo sa competition na to. Kung ito ba ay aabot nga ba ang eksena niya sa dulo ng competition or mawawala siya sa eksena sa mga darating na araw. So tingnan natin kung consistent siya dyan hanggang sa dulo. For now, masasabi ko ang isang Ahtisa Manalo ay talagang well consistent talaga ang ipinapakita niya dito sa competition ng Miss Universe Philippines. At hindi lang yon, kahit yung mga taga-ibang bansa talaga, isa sa mga nangunguna talaga sa mga prediction ng mga from Indonesia, from Latinas, nakikita nila talaga ang isang Ahtisa Manalo, kaya medyo nakakaloka na. So yon, so ang taas ng expectation sa kanya ng mga taga-ibang bansa na siya ang mag-uuwi ng corona ng Miss Universe Philippines. And then tignan nga natin kung ito nga ba ang kokoronahan sa May 22. Are you excited to her? Kasi ako, yes, na-excite ako kung ano at paano siya mananalo dito ng bonggang-bongga. So, yon. So, guys, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo syempre dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chikang pasabog mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yun guys, maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo syempre dito sa Mama Sam Vlog, at sa mga hindi pa nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!